Ayan, papasok na tayo sa work, guys. 2.30 na. So, 3 to 10 yung pasok natin ngayon. Ayan. Ayan na yung winalisan ko, guys. So, parang hindi siya nawalisan. After 30 minutes. Wala. Ang dami na namang niyang, ano. Ang dami na naman niyang snow. Ayan. So, ayan. Ola. Hmm, sasakyan hmm. so ilagay natin dito oh dios ko lord ayan yung aking mga daladala pagpasok sa sa work ayan mga baon tubig <laughs> nagdala din ako ng noodles just in case ayan maaga yung out natin. Ngayon, alas G's. Ayan, tamang-tama. Alis na tayo kasi, alam nyo naman guys, pagka ganitong sobrang lakas ng snow, um, madulas sa kalsada. At saka non-stop kasi yung snow ngayon, kaya hindi sigurado kung nalinisan nila yung kalsada. Ayan. So, larga na tayo. yan yung itsura ng atin. Ayan. So, ayan Okay, let's go. Pasok na tayo sa work. ayan yung mga kapitbahay ay nag uh, ano na siya, guys. Nag-snow blower na sila. Naku. <laughs> hindi ko pa ni hindi ko pa inalisan ng isno yung harapan namin kasi natulog ako ako na lang kay Botchi mamaya pag uh, pag-uwi niya Sa so, akala ko guys hindi na talaga magiisno ng malakas dito sa sa Canada Kasi first time na late talaga yung malakas na snow dito. Hindi pa to talaga yung gaano karaming snow kumpara sa mga nakaraang years naman guys at kinuskos po yung dadaanan namin ayan tapos nilagyan nila ng ano yung buhangin para hindi siya dumudulas so ganito guys dito ayan ayan nandito na tayo sa trabaho guys ayan Diyos ko ang daming isno nakarabas <laughs> yun nakarabas yun <laughs> <Nakarabos> tayo <Ayun. laughs> sasakyan ay, saan ba yung bag ko? Doon pala sa kabila. Ating bayong. Dito pala sa kabila. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. guys. Oh, my God. So, cold. Itura ko naman kaitsurahan ko. Ay, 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 kaitsurahan. Dito na tayo sa trabaho, guys. Excited talaga ako laging pumasok sa work. Iwan ko ba, guys. Ayan, ganito siguro kapag a-healthcare worker ka, yung gusto mo laging nakikita yung mga alaga mo, mga pasyente mo. Bali day off naman natin ngayong araw kaya nga lang ay nag-pick up ako ng isang extra shift at bukas naman yung talagang day off natin. Sa mga oras na ito ay tapos na nga rin yung duty natin at nakauwi na nga rin ako ng bahay. Kaya nga lang sa ganitong dis oras ng gabi ay bigla ko nga niyaya si Boche para kumain ng burger. Ewan ko nga ba guys at bigla nga akong nag kumain ng ENW burger. Mabuti na nga lang at may mga malapit na passport chain dito sa bahay. Hi guys, ayan, 11.30 na ng gabi. Dito kami sa gasoline station. Nagutom ako guys, nag tayo ng burger. So, mag tayo yun. May ANW dito sa may Petro Canada. Ayan. Oh, grabe. Sobrang lamig na yun dito sa Edmonton, guys. Ayan. Hinintay ko si Boche, nagpapagas lang. So, ipakita ko sa inyo, guys, yung, lab, ah, harap. So, ayan yung car wash. Ayan. So, dito tayo sa Petro Canada. Ayun si Boche. <laughs> Naggagas. Ayan. So, pasok na tayo dito sa loob. Ah. Order tayo. Ayan eh. Order tayo dito sa A&W, guys. Ayan. Ano kayang gusto ni Boche dito? Mm -hmm. Pakita sa inyo kung ano yung mga burger dito, guys. Ayan. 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 Okay. Yan, Inaantay lang namin yung order namin guys, 11:30 na. Sa ka ng loto? Loto dito. Para sa susunod. Hindi pa yung loto? Hindi pa loto? Hindi Hindi pa yung Hindi pa yung loto? Hindi Pwede. Para sa susunod, sa susunod na bola. wala na. Ayun. Iniwala <laughs> na ako ni Butchie, guys. Hindi na pwedeng kumain doon sa loob. So Kasi magtotwell mo. Ay, nagugutom na ako. Grabe, ang init pa. Bagong luto. Pag Uwi na kami, guys. Tulog na yung mga kapitbahay namin. Kami na lang ang gising. Ayan, dito sa likod ang daan. Ito na kami sa bahay. Sweet potato. Bagong luto. Onion rings. Nag-creed talaga ako sa ano. nag talaga ako sa burger. Matagal din ako hindi kumain ng burger eh. tayo. May isa mga bakit-bakit. Ang bakit siya nato. Iwan ko. Ang bakit siya dati ito. Bakit na yun. Ayun sa <laughs> ko na alala. Ang unyon na yun. Asa yung meat niya nasa ilalim? Mm. Mm. Mm, saka, bukbang. Oh, chipotle sauce. sarap ng burger ng ENW. Mm. Mm. Type ko pa to kaysa sa McDo. yung kamote, sweet potato, tapos chipotle. Okay. Hmm? The rings. Hmm. Ang 290 na engagement ring. Mm. Salita na din yung lalaki-asawa. Doon sa 290 na engagement ring. Nakipag-break na siya doon sa... Tapos, wala na. Diyan, matutuloy daw yung kasal. Bakit daw? Kasi yun nga, nung... Kung hindi daw niya nabalitaan kung wala daw nagsabi sa kanya, hindi pa daw niya malalaman na, na pala sa social media. Yung pinus ng jowa niya. Na ginawan pa ng content ng mga ano, ng mga vlogger. Mm -hmm. Tuloy taon Eight years. Doon na pula wala na sila. Ako na ba pa pront labak mo? Mm -hmm. Hindi. Nakaya ko yung nga. Nagsasak nga siya doon. Meron siya din siyang sinulat. Pati nga. Balang ulit mo nga. Kalat nga sa Facebook. Ano lang eh? Sa Facebook nga ginawa din ng content. Yung pinu ano din niya. Kasawa yung chipotle ko. Inubos mo. O guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page. Please follow po ninyo ang ating Facebook page. I-like and share. At maraming maraming salamat. Have a nice day guys. Bye!